Hello! Bilis na ang anak ko!
Like and follow Police News Network.
Nito lamang, April twenty-three, two thousand twenty-five, isang makasaysayang araw ang naisakatuparan para sa P S B R C N C R P T C Batch two thousand twenty-four zero two, Mandalig Silas. Sa ginanap na recognition rites sa N C R P O Grandstand, Camp Bagong Diwa, Bicutan, Taguig City. Pinangunahan ito ni Police Major General Anthony A. Aberin na siyang Regional Director ng N C R P O at bilang Guest of Honor and Speaker. Kasama si Police Colonel Marlon V. Rupo, Chief N C R P T C, at iba pang matataas na opisyal ng P N P. Dumagsa din ang mga mahal sa buhay ng mga police trainee na mula pa sa iba't ibang lugar upang sumaksi sa recognition rites ng mahal sa buhay nilang police trainee. Nagbigay naman ng inspirasyon na mensahe si Police Major General Aberin para sa mga police trainee.
Unang-una ay uh, gusto kong uh, ipabot ang aking taus-pusong congratulations sa mga mahal na sa buhay ng ating mga police trainee na ngayon lang ay uh, bagong uh, recognized. And of course, uh, ang uh, payo ko lang sa mga bagong uh, recognized na trainee na to is uh, simple lang. Uh, always uh, observe the basics. Yung uh, five guidelines ko, always observe the basics, yung full adherence ng police operational procedure, yung uh, doing uh, what is right kahit na walang nakatingin, then uh, non-involvement to illegal activities directly at saka indirectly. Ito yung non-involvement sa illegal activities. Ito talaga yung pinaka-importante because lately nakita naman natin may mga kasama tayo dito sa N C R P O na talaga pong uh, daring ang kanilang mga ginagawa at uh, talagang uh, nagiging uh, uh, ginagamit nila ang uh, kanilang uh, uniforme ng uh, gano'n ay makagawa sila ng uh, panlalamang or uh, nakakagawa sila ng krimen uh, laban sa ating mga kababayan na dapat sila ay ating uh, pinoprotektahan. Uh, the past days, uh, hindi natin maikakaila na may mga pulis tayo na talaga namang nahuli natin at uh, kinasuhan at ngayon ay nahaharap sa criminal at saka administrative uh, cases uh, doon sa mga ginawa nilang ano, uh, kaso. And we, uh, we would like to emphasize na ang ganitong actuations po ng ating kapulisan ay hindi natin ito tolerate. We'll make sure that they will be investigated, they appropriate criminal and uh, administrative charges uh, will be filed against uh, them.
And it will serve as a, an example dito sa ating mga bagong uh, recognized na hindi nila dapat ginagaya ang ganitong miyembro ng ating mga pulis. Kasi habang ako ang nakaupo dito sa N C R P O, ay never kong ito-tolerate ang mga ganitong actuation. Sinasabi nila na, of course, in our time, dumami ang ganito. Gusto ko lang i-explain. Dumami po ang hinuli natin kasi hindi natin ito ikinukubli. Bagkus, sila pa ay ating kinakasuhan. At gone are the days na tinotolerate ang mga ganitong klase. On my time, hindi natin po itotolerate ang mga...
So sir, sa ating iba pang mga kapulisan, mga P N C O sir, lalo na sa mga naka-duty sa lansangan sir, ano po ang payo niyo sa kanila sa hindi na maulit yung mga nangyari ito nakaraan po sir?
Ang payo ko lang ulit sa mga pulis natin na nakadeploy sa ating kalsada are just make sure that you will be seen, felt, and heard by our communities. At uh, lagi nating tandaan ulit yung five uh, strategic guidelines ko po. Always observe the basics. Ipakita natin, nandun po tayo sa kalsada para mapigil ang anumang krimen na pwedeng mangyari. At habang andun po tayo ay dapat uh, maging magalang po tayo sa ating mga kababayan. Uh, let's make sure na lahat ng uh, nakikita natin ay dapat uh, pakialaman natin. Kasi the moment na andun lang tayo na parang uh, tuod, na parang pan-display lang, eh, it's useless. At uh, baliwala po yung presensya po natin kung hindi po tayo mararamdaman ng ating uh, mga kababayan na may pulis pong andun. Kasi ako po ay naniniwala, yung physical presence po natin sa kalsada is actually a strong deterrence po uh, in crime. Ang ibig pong sabihin nito, pag ang pulis nandyan nakikita sa kalsada, naniniwala ko na wala pong krimen na mangyayari. Ang ating uh, mga ano, commissioned officers, especially sa mga junior officers na direct uh, supervisors or direct uh, uh, officers, direct uh, supervisors po ng ating mga P N C Os, especially sa mga bagong patrolman po natin, uh, you have to strictly supervise the monitor of your men. Gone are the days na nagkakanya-kanya po tayo. Ang uh, aking uh, pilosopiya dito is uh, we work as a team. Hindi pwedeng uh, magkakanya-kanya tayo. Pag uh, sinabi kong we work as a team, of course, dapat pinapakialaman nyo yung aktibidades ng inyong nasasakupan. Kasi pag sumablay at may nagawang krimen o yung nagawang pagkakamali yung ating uh, mga kasamang patrolman, definitely, you will also be investigated because uh, of the decree of command responsibility. Hindi nyo pwedeng, uh, pwedeng idahilan na hindi ako kasama dyan kasi I did not act uh, Ah, directly doon sa actuations mo ng hindi, you are ah, partly liable by doctrine of command responsibility. Kaya mas mabuti na kailangan i-supervise po natin ng maigi at ah, tignan natin at i-monitor ang mga aktibidades ng mga police officers na nasasakupan.
Karagdagan pa, sinundan ng presentasyon ng Batch two thousand twenty-four dash zero two. Nagpakitang gilas ang mga trainee sa pamamagitan ng skills demonstration ng police intervention techniques, isang patunay ng kanilang kahandaan sa aktwal na serbisyo publiko. Ang pinakatampok na bahagi ng seremonya, ang opening of collars na isinagawa ni na Police Major General Aberin at Police Colonel Rupo at iba pang mga opisyales. Binigyan din ng parangal ang ilan sa mga police trainee na may pinakamalaking savings mula sa kanilang sweldo mula pa sa pagsasanay ng mga ito at inihandog sa kanilang mahal sa buhay. Nagsagawa din ng batch dance ang mga trainee kasunod ang pass in review at photo opportunity bilang paggunita sa kanilang mahalagang araw. Wala namang mapaglagyan ng kasiyahan ang mga mahal sa buhay ng mga police trainee sa naturang recognition rites.
Kaway, kaway. Yan. Shout out, kaway, kaway guys. Kaway, kaway. Yan. Ano masabi mo, pulis na siya? Uh, kaway, kaway. Yan. <laughs> Yan pa. Ah, isang kiss muna, isang kiss pa. Isang kiss pa, isang kiss pa. Kiss. Yan. So, anong masasabi mo, pulis na itong inyong mahal sa buhay na pulis?
Ala, si bilis na ang anak ko.
Tanggap mo ano naman yung trabaho ng pulis?
Yes, tanggap na tanggap.
Yan. Oh, baka magsiselos ka sa trabaho.
Hindi.
Yun, parang parang may hugot. Ano masasabi mo, pulis na si ate? Dali. Ta?
Ang nasabing programa ay naging simbolo ng tagumpay, pagkilala at simula ng bagong yugto sa buhay ng mga bagong alagad ng batas.
Sano siya? Mula po sa pamumuno ng aming Regional Director ng N C R P O, Police Major General Anthony Aberin. Kami po ang inyong Police News Network Correspondent, Police Chief Master Sergeant Mauricio Bonilla Ruiz.
At Patrol Woman Renalyn Tangiak, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Lilingkod sa bawat Pilipino at magbibigay ng tamang impormasyon para sa tahimik at maayos na Pilipinas. Police News Network, alagad ng batas, tagapagtaguyod ng Balitang Pulis, sandigan ng mamamayan, patnubay ng katotohanan.